Mukhang ito na lang ang bagong.
Araw-araw, ginagamit ni Jackson ang kanyang motorsiklo para makapasok sa trabaho. Pero hindi nito maiwasang mangamba noon tuwing nasa lansangan, lalo na kung mayroong checkpoint. Ang kanyang plaka kasi noon, old issue pa, na tawag pansin sa mga tauhan ng LTO.
Actually, oo. Last time nung papasok na ako ng work, nagmamadali ako. <laughs> Pinara ako doon. Sinabing pumila ako ron sa likuran para i-check yung plaka ko kung meron na. Hindi na ako pumila noon kasi nagmamadali akong pumasok na. Hassle na sa sita-sita.
Noong Agosto, inilunsad ng Land Transportation Office ang Oplan Stop Plate and Go. Target nitong mabawasan ang backlog sa mga plaka ng LTO na nagsimula pa taong 2014. Katunayan, umabot pa ito sa higit 5.4 milyong plaka ng motorsiklo.
Paparahin po yung mga motorsiklong walang plaka. At right there and there po, i-verify kung ano yung plaka niya. Right there and there, ikakabit yung plaka niya and then they can go. Ang ating target na maibigay ay 7.5 million po. Kaya napakarami po, buong Pilipinas, napakarami. We need to do around 100,000 per day. Pero yung stop plate and go, 5 days, 100,000. Para po makaabot kami sa deadline naman po ng aming secretary.
Pero di tulad noon, makakahinga na ng maluwag sa pagmamaneho si Jackson dahil nakuha na niya ang kanyang bagong plaka. Kabilang siya sa higit 70,000 individual na nakatanggap na ng bagong plaka sa Cordillera. Resulta raw ito ng Oplan Waras Plaka na inilunsad ng Department of Transportation Cordillera.
Papalitan ko to para wala nang aberya sa mga biyahe. Wala nang aberya sa mga sita-sita.
As we all know, the plate number is considered as the identity of the motorcycle or the motor vehicle. In case po kasi na there are crimes, ano, na involve ang paggamit ng sasakyan, ang identification po kasi talaga natin is yung plate number.
Pero sa kabila nito, mayroon pa raw ilang natitirang plaka ng motorsiklo na hindi pa nakukuha ng mga may-ari nito. Kaya naman, hinihikayat nila ang publiko na bisitahin ang website na LTO Plate Tracker o makipag-ugnayan sa tanggapan ng LTO Cordillera. Samantala, suspindido pa rin ang paghuli ng LTO sa mga motoristang gumagamit ng improvised at temporary plate habang nireresolba pa ang isyu ng backlog ng ahensya sa distribusyon ng mga plaka. Jose Robert Inventor, RNG News.